Mga kasi maayong hapon sa tanan, no? Akong ipakita ninyo ang ako ang 60 days karong adlaw. So bali pulo ni siya. Akong ipakita sa inyo kung saan nagadako. So sa pagkakaron, akong gamit pure feeds pa Ultra Pack. Isagol ang Purina. So unsa nga na ko nang isagol siya kay in case manggod ug wala tay wala Purina, pwede ta mo gamit og Ultra Pack. Og wala po'y Ultra Pack, pwede ta mo gamit og Purina, no? So kay karon kasagaran out of stock pirmi, kaya atong sagulan. Pero karon kining akong starter ako ning i-mixing sad sa soya. Kung mabot akong soya, sagulan ako daan, i-gradual na ko ni siya. Kay pag-abot og grower na eh, ako na po siyang i-change feeding sa akong mixing dati. So kay karon ang baboy sa mua barato man, 140. So kinahanglan magmixing kita, mga kasinso, para makaginansya ta. So atong tumuog tuyo, makaginansya kita, no? Dili ta nga break even ta o lugi ta. So ang negosyo, ang isaktong negosyante, kinahanglan gyud mo ginansya. Di man dako, basta jud makaginansya. Kuha sa atong hago, tambal og sa atong feeds. So para makaginansya gyud tag maayo, kinahanglan nga magmixing ta. Practice tag mixing kaya ang atong mga rumas 3 na naman ang mga rumas na to pareha sa hammered corn, tiki, suya na naman ta. Pramil. So daghan tag kupramil din sa atoa sa Pilipinas, mais at saka tiki-tiki sa humay. So kinahanglan karon mag-learn kita og mixing. Pareha ni karon nga ang presyo sa mong baboy 140, wa pa mo palit. So kinahanglan mag-mixing kita. So kinahanglan pagka-grower ani full blast na gyud ni siya. So karon mag-mixing kog starter, basi ugma ako na ni sagulan. So karon tanaw na to kung unsa kadako ng kung 60 days, no, nang napalit. Oops. Oh, mao na ni siya, mga kasinso. So kani siya ako na na i-mixing, huhurot na niya. Ako na ni i-mixing. I-mixing na ko ni siya og sa kuan kining sa akong mixing. So mao na ni siya karon mga 20 to 25 kilos sa starter, 60 days siya. So dili na kayo gwapo mo si tubo. So kasunod tudloan ta mo unsaon nga dili mo baho ang baboy, ang dili mo baho ang tais baboy, no? Naay proseso ana ang unsaon pagkuan, kung unsaon nga dili mo baho. Ang tanang feeds mo baho, pero imo siyang i-care nimo ang mga kuan, mga tae niya, ibutang nimo sa bangag. So sa sunod ako nang i-pick up sa inyo kung unsaon pag nga dili siya mabaho. Kanang isulod sa sako, mubaho gyapon siya. So sa sunod ako nang i-pick up sa inyo kung unsaon nato pag padili mo baho. So ako nang siyang giobserbahan nga dili siya mobaho. Okay. Oh, mo siya 55. So kani siya 55, tama-tama gyud siya mahugot dire. Hugot gyud siya, tama gyud siya.
So kini mga ingani, muligo na gini siya kung dili nato niliguon nga maudto, mo saka kuan gini siya, muligo ni tae. So pagligo sa tae ana, mo baho gid ang tae kay makatag man. Pero dili lang siya mokatag, dili ni siya mobaho. Mao na ni siya karon, naa sa mga 20 to 25 to 30 kilos. 20 to 25 kilos, na apoy ni 25 na 30 siguro ng dagko kay medyo dili na sila mapareha na yung dagko na apoy gagmay, no? Okay. That's it, mga kaasinso. Tiyaga lang kita. Ano tayo trabaho. Kaya nga ni atong trabaho pirmi, ang baboy, para bahalag barato. So kanang 140, mga kasinso, kung magmixing kag sarili, okay na gani siya. Kay naraman sa imong mixing nimo, sa starter nimo naraman sa 1.3 pinakataas, sa grower nimo 1.2, sa finisher 1,001 pinakataas siguro. Gwapo na kay na class in na nga mixing. So kinahanglan mo learn kita kung saan mixing. Naman ko'y mga mixing diya sa akong YouTube channel. YouTube nako. Tanaw lang mo diya kaya ako nang gilod tanan kung gusto mo maginansya. Pero dili mo ginansya, gamit mo og commercial feeds. Sa bagay sa inyo diya 190 sa Butuan, 190 daw sa Butuan. So 190 sa Butuan, pwede pa magamit mo feeds. So naa gyapon. 190, 170. Pero 140 wa pa mo palit. Hindi na pwede. So, okay. Yan lang po, mga kasinso. Kana lang. Daghang salamat. Subaybay lang mo sa akong vlog. Kay aron mo makaton unsaon pag-alaga o pag-mixing, paghimo og feeds. So kana lang, mga kasinso. Thank you sa lahat.